Kuya, pulis po ba kayo?
Okay na ako. Malapit na. Malapit na itang barilin. Ah! Tatakot ako. Shout out doon sa likuran ko.
Gusto lang kita makasama hanggang sa pagpapanang araw pag tayo na lang dalawa.
Walang tinamaan. So mga kabugak, pupuntahan na namin yung isa sa pinupuntahan ng mga Marikenyo. Yan yung riverbanks. Kita-kits na lang tayo mamaya at makikita nyo mamaya si Kabugak pagod na naman. Angas! So dahil pinapark tayo ni Kuya Chip, ang hirap ng parking dito sa riverbanks, bibigyan natin siya ng sticker ni Kabugak, syempre, para manalo rin siya sa raffle. Cellphone or ano, mga helmet. Nagmumotor ka ba? Ayan, pwede ka manalo. Follow mo lang yan, kuya. Na pwede ka rin tayo mag-picture, mag-video. Kuya.
Sa aking mga kaibigan na bagong customer. Kaya dito na kayo sa aking stall number 66.
66!
Dito daw, 50 pesos, 10 bala. Subukan na natin. Mang, 50 pesos. Naalala nyo ba nung bata kayo? Yung pelit-pelit yan lang kayo ng mga kabataan pagka malapit na magpiesta. Ito na yon. Mababalikan na natin, guys.
Uy! Kuya, pulis po ba kayo?
Na okay na ako. Malapit na. Malapit na itang barilin.
Ah, retired na kayo?
Andiyan, retired na ako.
Wala, para siyang hold-upper. Hala!
Jandel, maganda, handa ka na. Dahil pwede mo na kahit agawin mo sa akin yung baril. Kaya ko iputok pa rito sa mukha mo. Gamit ang... Joke lang. Cut yan. Balik sa akin. Bagay. Back to you. Tanggol. Isang beses pa lang ako tumamano dito, mga sumasablay.
Sumasablay.
Wala talaga. Sapul pa rin. John Wick. Ako na muna ang papalit sa'yo. Magpahinga ka muna. Pwede ako magsilbing anak mo. Ano ba? May kalaban ba ako dito? Wala naman eh.
Ah, gusto mo kalaban?
Sige, ito na. Save. Oh, yun na. Sinablay ko na.
Ay, lumardida pa.
Wala na, wala. Pipili na lang tayo dito. Isang click lang. Meron na tayo. Skateboard na pula.
Ano yan?
Skateboard na pula. Kung may manok na pula dito, may skateboard na pula. Meron yan eh. Meron yan technique eh. 1, 2, 3.
Kakatakot mukha ko pa lang. Paano pa kaya pag pumasok ko dito, takutan kami ng multo. Dito kami ngayon sa horror tunnel.
Di ako
Mami! So mga kabugak, while waiting for others sa mga katatakutan, kwentuhan muna tayo ng mga katakutan moment. Boss, ano mga katakutan moments ang nangyari sa'yo?
Dahil siguro pinaka nakakatakot na moment ko yung ano eh, yung hindi ako nagpaalam na pupunta ako ng perya.
Bakit naman? Bakit ka na, ano?
Takot ako sa girlfriend ko, pre.
Malas! Okay, papasok na tayo. Papasok na tayo. Okay. So guys, doon nagtatapos ang aming horror train. Thank you very much sa inyo pagtangkilik. Natakot kami. Susunod, sana makita kami ng kumakain na manok. Pero magkano per ano? Per 50 pesos? Sige. Apat na piraso, 50 pesos guys. Subukan natin yung mga ganito dahil nung nakaraan, puro tayo rides. Ngayon, ano naman tayo? Manunusok naman tayo. 50 pesos guys. Ay, sorry. Ito pa lang yun. Parang ano to eh, by features lang to eh. Pumuputok-putok. Bagang. Easy. Kahit sa malayo pa yan eh. Oh. 3 in a row. Oh, 10 na. <laughs> Nandito na tayo sa halfway mga kabugak. Gago na. Teka lang, ayusin ang buhok muna ni Kabugak yan. Medyo nai-stress na ako dito eh. Dapat may makuha tayo dito guys. 15. So dahil nga yan, nagtanong si Kuya kung anong channel natin. Follow na lang sa Facebook. Yan, Kabugak TV. Yan, si Kuya. Thank you very much, Kuya. Gusto ko kunin si Pikachu. 40 to, di ba? 20 pa kailangan ko. Banatan ko pa. Pera pa ako eh. Woo! Kailangan kasi pala ng mga muscle-muscle dito, mga kabugak. Ang hirap pala. Last 3 na lang to. Makukuha ko na si Pikachu.
Kabugak TV, panalo tayo ng Pikachu, pwede ko na kitang hawakan sa pisngi. Masaya na naman si Kabugak, nakakuha na naman tayo ng bagong prize. At ayun ang pinaghirapan natin dito. Thank you very much. Shout out doon sa librang ko. Sana masaya siya sa pagpapapicture niya. And makita niya itong vlog na to. Si Kabugak TV, kapag matsyag. Ah! So yung mga kabugak, dito tayo sa ano, mix up. Mix up yan. Parang ayoko niyan ah. Tignan mo.
Hindi, masaya rin yan, men. Pero hindi nakakahilo yan.
Ayoko niyan, nahilo ko dyan. Tayo na lang kaya.
Nahilo ka dyan?
Nung nakaraan kasi sa Vikings, naalala ko yung hirap na dinanas namin doon. Kaya ayoko na uli yun. Pero, as time goes by and as experience, you know, syempre, ayoko nang mahilo si Kabugak. At baka masok ka na naman.
Mga kabugak, medyo pagod si Kabugak, pero lalaban tayo dito. Napakita natin yung shooting natin dito. Shooting the ball. Shoot that ball. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Ito boarding. Pwede ba boarding dito? Sige. Pag nakakailang shoot, anong pwedeng maunahan? Ano?
After po yung apat na bola, sir, meron kang malaking teddy bear. 1 point, 2 points para na po. Pwede ka mag-perfect ball.
Okay, isa pa lang tayo. Puntang.
First ball. Second ball.
Ang hirap. Pinadiretso naman. <laughs> Isa pa, isa pa. Pikachu, kailangan mo na akong lakasan ng ano. Tatawanan ako ni ate. Tatawanan ako ate. Thank you very much, Pikachu. Ay, pagka 3 points, anong makukuha? Wala, maliit lang. Ayoko na kasi 3 points kasi I love you, Ayot the boy. Follow mo ako sa page ko, Kabugak TV. Pwede ka manalo ng raffle. Yan, pwede. Ay, sorry. Ay! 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 Thank you. Ano na ulit?
Ah! Tatakot ako!
Tama yung mukha ko.
Saan ba?
Tama lang pare. Bah! Marin labo! So, nandito na tayo sa Airsoft Moment. Tanggol, maganda-handa ka na dahil papalitan na kita. Mokang, ako na magliligtas sa'yo kay Ramon. Handa mo na. Handa mo na ang sarili mo. Putang ina mo, ganun pala yun?
Parang umiihi. Ay!
Ano eh?
Ang bilis ng bala eh, no? Haba ng tama mo.
Wala akong tinamaan eh.
O, tamo, ligtas na ligtas si Mokang. Walang katama-tama.
Mukhang walang tinamaan.
Pwede pang gamitin bukas yan.
Ibig sabihin, ang tinamaan ko pala, yung pinagsuksukan.
Puso ni ate.
Ayan o, 1, 2. Putang ina, yung pala pang
Pwede pang gamitin mamaya.
Mukhang diyan ka na muna sa buhay ni Ramon. Hindi pa, kailangan ko pa mag-ensayo. Ito lang tinamaan ko. Yung pang-handle pa. Aks! Malas! So dahil dyan, bibigyan ko ng sticker si ate, nakikitawa siya sa atin.
May pisto lang.
Mapapanood ka sa video ng vlog. Dapat peaceful tayo dahil dito sa Kabugak TV. Follow mo yan at pwede kang manalo ng raffle.
Yain mo sa raffle.
Pagka nilike and share mo yung...
Anong laman ng raffle?
Ang laman ng raffle ay gaming, cellphone.
Cellphone.
Second, helmets.
Helmet.
Nagmumotor ka ba? Ngayon, umangkas ka na, may helmet ka na. Boom!
Walang tinamaan.
So yun na nga mga kabugak, after nga maglaro namin ng mga iba't ibang laro dito sa Riverbanks, naisipan na naming maghanap-hanap ng mga pagkain dito sa food court lang yan ng Riverbanks. Meron dyan mga shawarma and mga dried food or mga fried na may mga calamares at may mga drinks din, mga fruit shake. At syempre may mga dynamite at iba't ibang klaseng pagkain.
Ang napiling kakainan ni Kabugak, yung syempre yung favorite, all-time favorite ni Kabugak dito sa Riverbanks. Etong dampa. Fortune Grill. Bossing! Wala, nag-ikot-ikot lang kami dito eh. So ito mga kabugak, nandito kami ngayon sa Fortune Grill, dito sa ano, beside ano, Riverbanks. At may mga iba't ibang may inihaw dito, may sizzling, mga kilawin, fried, sinigang, miso, sampalok, mga ganyan, fried, sizzling, drinks, meron din silang mga leche flan dito. At isa pa, may libre dito mangga.
na may kasamang alamang na masarap. So pipili muna si Kabugak, pipik ko sa inyo kung ano mga binili namin.
So ayun na nga mga kabugak, ano? What a tiring night. After so many adventures and more talk dito sa riverbanks, eh may na-realize lang akong ilang mga bagay na nais kong ibahagi sa inyo. Sabi nga, kagustuhan ng pagiging masaya. Maari mong piliing maging masaya at darating din sa pagkakataon na may magpapalungkot sa'yo sa buhay. Pero nasa sa'yo kung magpapaapekto ka o hindi. Kaibigan, lagi mong tatandaan, walang gaanong kailangan para magkaroon ng masayang buhay. Nasa loob mo ang lahat ng ito sa iyong paraan ng pag-iisip. So paano mga kabugak? Sumama sa mundo ng mga sabi-sabi, adventure at pag-usapan natin yan kasama si Kabugak TV 24/7. Samahan niyo pa rin ako sa mga susunod nating episode ng Perya Serye.